Dalawang ano pala, parte yung sinira dito. Ito isa. Ayun pa. And, ang maglalagay na rin ng ano dito, ng mga pilote. Mga bagong ano na to, pilote. Mga alisin. Floodgates, uh, mga booster pump. Yun nga rin pala, no, mga bayan, sumubrang dami na ng mga floodgates saka mga booster pump. Tara mga kabayan, dito tayo mag-umpisa sa may Carriedo Fountain. Ayan, dati tayo ng Pasig River Esplanade. Ayan, wala na pala yung mga nakapark dito mga motor. Lumuwag na. Ayan. Dami pa rin mga gumagalang mga ano dito. Mga informal settlers, mga street dwellers. Oh. Pwede pala mga parkingan to, oh. Ayan. Sana ang lugar na to mapaayos pa ni Yorme. Dahil pinupuntahan talaga ng ano to, mga turista. Carriedo. Wasak-wasak na yung mga P V C barriers. Eh, ginagawa ang Ongpin Center. Ayan. At ang um, Ramon Santos Building. Wala na yung ano niya, no? Pintura niya. Tayo sa Escolta. Ayan. Ayan ang ano, wala rin yung mga ano, mga nagtitinda. Yun.
Yun, kanan ng Estero de la Reina. Ayan, meron ding floodgates, saka mga booster pump. Yun nga rin pala, no, mga bayan, sumubrang dami na ng mga floodgates saka mga booster pump. Ah, hindi rin naman masyadong kailangan. Kaya ang laki ng budget sa flood control. Ayun, doon napapunta ng Pasig River. Ayun, nawala yung mga nagtitinda dito. Wipe out. Ah, kahit dito, luminis. Santa Cruz Church. Ah, bagong pintura na. Ah, laki pa talaga ng kailangang ayusin sa ano, no, sa Maynila. Hmm, tutulog pa sa planter box. Ayun, sana maglagyan ng ano, ng halaman yung mga planter box. Dami mga dito. Homeless talaga sa Maynila. Ito yung papatraffic itong kanto na to. Masyadong ano to. Ayan. Mga tulis. Tingnan natin. Dito ba yung pinakamarami nagdadaang mga homeless, mga nangangalakal. Bukod sa Delpan Bridge at Quezon Bridge. Ayan, meron pa nga oh. Ito pa oh. Pati yung pinaka lagayan ng ilaw, may mga basura na rin. Ito ang hindi maalis-alis. Yan, yung mga nakatira dyan. Ginawa ng bahay. Mga informal settlers. Ayan, meron pa nga na nangangalakal. Yung iba dito talagang sinasadyang itapon yung mga basura. Ayun, mga kasampay pa oh.
Oh. Grabe. Sobrang hirap ng mga ibang tao sa ano, no, sa Maynila. Dahil sa mga ano, no, mga kurakot. Tingnan na natin ng Pasig River. Ayan. Kulay brown ngayon. Ayan, may mga konting water hyacinths. Ay, may ano pala dun, oh. Hmm. Merong barge. Ano kayang ginagawa dun? May dala siyang ano, no? Crane. Kaya doon may inaayos. May mga ano pa pala doon, may mga scaffoldings pa sa gilid, saka sa baba, sa ilalim. Sinira nila yung isang span ng ano doon, no, ng railings, mga balustre. Ah, tingnan natin. Saan na ba? Ayun. Bakit kaya yun? May dinaan doon na ano, no, na heavy equipment. Hindi pa rin tapos. Medyo bumagal ang gawa dito. Ayun, ganito pa rin halos. Ah, lapitan pa natin doon. Yun yung pinakailalim niya. Hmm. Malayo pa naman yung tubig. Sayang wala siyang ano, no, mga design. Baka wala mga nakabarang mga basura, mga water hyacinths. Ayan. Meron pa mga plastic, mga ilaw.
Yun, meron na namang basura. Dito ako meron nakitang sinasadyang magtapon. May pagka ano, mga nangangalakal, may mga topak. Yun. Baka iniiwan lang talaga dyan. Yun dapat makita ng mga D P S. Yun. Ano kayang gagawin dito? Ayun. May mga dalang ano, mga pilote. Yun. Nakakarga. Mga tatlo to. Ganito pa rin halos. Hmm, wala pa rin mga pilote dito. Hindi pa rin nagdudugtong. Yun, meron ng ano. May semento na yung ano dun, oh, yung sa may kaliwa. Ayan. Konti pa. Tingnan natin kung may mga bakal. Ayan, meron naman. Hindi sa substandard. Katulad ng mga ibang flood control. Ayan. Ito sira yung ano, yung barrier. Protection wall. Lapit pa natin uli. Dito sa kanan ng mga nailagay na yung classic lamppost. Ang dami. Dito sa kaliwa, ang hindi pa natatapos. Hindi pa nailalagay lahat. Ayan, meron semento. Oh. Riverside Drive. Baka padadaanan pa rin to sa mga ano, sa mga sasakyan.
Hmm. Dalawang ano pala, parte yung sinira dito. Ito isa. Ayun pa. And, ang maglalagay na rin ng ano dito, ng mga pilote. Kapwesto na yung mga cage bars. Casing, yun pa yung isa. Cage bar. Ayan. Doon naman tayo sa kabila. Tingnan natin doon. Ayan, meron na mga bagong pilote. Ayan. Tingnan natin doon. Ginawang ano, depot, yung terminal doon. Tingnan natin, August thirty-one na ngayon. Diba, ngayong araw ililipat o aalisin yung mga barong-barong doon, mga bahay. Tingnan natin doon. Ayan, dumaan. Ah, dito yung mga nagbahay. Ah, ito yung mga napaalis doon. Pati yung bagong lagay na fence, may mga ano na rin, barong-barong na rin. Naglilipatan lang. Ito, nasa kabilang side na tayo, uh, MacArthur Bridge. Meron na rin ano doon, no? Nakapwestong mga classic lamppost. Ayan, bagong pintura, ang uh, railings na MacArthur Bridge. Hmm. Tingnan natin kung ano pang gagawin dito sa tulay. Ayan, mga mga barong-barong. So, August thirty-one na. Tingnan natin kung meron nang nalipat. Tingnan na natin dito. Ayun, daming mga nakapwesto ng mga pilote.
Ang ganda naman ng pagkakagawa. Sana nga matibay. Diba pag gumawa ang Japan, talagang solid, pulido. Tulad ng ginagawa nila sa Metro Manila Subway. Ayun. Meron na rin pala mga ano, cage bars nakapwesto. At natin kung nabawasan yung mga bahay sa Gedli, sa Lawton. Nakalagay na dito, scaffolding. Ayun, ang tingnan natin. Ayun. Mga bagong ano na to, pilote. Papunta na rin sa wakas sa ilalim ng L R T one. Ayun, may mga ano na dun, nakalagay ng mga classic na lamppost. Ayun, mga tatanggalin, mga bahay. Hindi masyadong kita dito. Ayun pa, mga aalisin. Yung mga bagong tusok na mga pilote.